Eh, magandang araw, mga kabayan. Free ride tayo ngayon, offer kay ate. Pero nagulat si ate dahil hindi niya siguro akalain free ride tayo. Ate, anong pangalan niyo po, ate?
Rose.
Rose apelyido.
Eugenio po.
Ayan. Si Ma'am Rose Eugenio. Ano probinsya niyo, ma'am?
Cagayan Valley.
Uy, Cagayan Valley. Mga taga Cagayan Valley, shout out sa inyo. Ayan, si ma'am.
Shout out sa inyo.
Free ride siya ngayon sa taxi ni Kuya.
Ang galing.
Ayan, pamaskong handog. First time niyo sa free ride, ma'am, sa taxi, no?
Oo, first time ko. Kasi araw-araw ko nagta-taxi.
Ano?
First time ko
<laughs> Anong masasabi niyo, ma'am, sa taxi, sa free ride?
Thank you so much. Naka-experience din tayo ng ano, ng free ride. Ang agang pamasko ni Kuya.
Ayan si ma'am, oh. Oh, ayan, oh.
I-follow niyo si Kuya.
Subscribe sa YouTube.
Oo, mag-subscribe kayo sa YouTube niya.
Ayan.
Baka kayo na ang susunod na makasakay ng free ride sa kanya.
Makikita niyo yung TAXI VLOG sa YouTube.
Ah, okay.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Mga kabayan, siya ang nabigyan natin ng free ride ng 12 to 1. Siya ngayon ang na-free ride natin. Siya ngayon ang bahagi ng libreng sakay. Ayan. Mga kababayan, sana ano, sa susunod kayo naman ang maging free ride ni Kuya para ma-experience nyo yun sa taxi na naglilibre ang nagbibigay ng libre. Kita nyo ako dyan.
Ano ang pangalan, Kuya?
TAXI VLOG.
TAXI VLOG?
Oo.
Taxi.
Yung vlog niya, B.
Ah, okay.
Victory. Sige.
V. V as in victory.
Yan, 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 yan.
TAXI VLOG. Ay, ito, ang galing.
Ayan, oo.
Sige, Kuya, ipa-follow.
Ay, mamaya, maya yan. Mga alas 2. Oh, bawal na natin.
Ah, okay.
Maingay dito, oo. Ayan, mga kabayan, si ate naman ngayon ang ano, ang free ride natin. Sana kayo din mabigyan na, matsimpuan nyo rin ako ng alas 12. Saan tayo papunta, ma'am?
Ito lang po sa Star City.
Ayan, Star City si ma'am. Ano trabaho nyo dyan, ma'am?
Meron kaming ano dyan, Kuya, shop.
Ayan, may shop daw sila, ma'am, dito. Ayan. Araw-araw talaga kayo dito na nag-ano?
4 days, 4 days lang, Kuya.
Ah, 4 days.
Huwebes hanggang ano, Sunday.
O, anong masasabi niyo sa mga pumupunta sa Star City. Para
Balik kayo ulit sa Star City. Mag-enjoy kayo ulit.
<laughs> Anong shop nyo dyan? Ituro nyo na para puntahan kayo.
Pasyalan nyo yung ano, Brinban Fashion Boutique. Meron kami dito sa unahan, saka meron kami sa likod.
Ano ang meron sa ano?
Meron kaming ano, mga RTW at saka mga sleepwear. Punta kayo, bumili kayo.
<laughs> Ayan ma'am, napakaganda ng ano nyo. Ayan mga kabayan, ayan si ma'am, nasa loob siya ng Star City nagtatrabaho. May sarili silang pwesto yata dyan. Sana ano, mapuntahan nyo, madalaw nyo si ma'am. Ayan si ma'am, oh, ang ganda niya. Oh. <laughs> Ayan, dito sila, oh, ayan oh, Star City. Ayan.
Located po dito sa ano, meron CCP Complex sa may MBC po, sa may MBC, sa may DZRH.
Bali, diretso pa tayo ma'am, no?
Oo, kuya, doon tayo sa may employee entrance.
Ah, doon sa kabila na. Oh, message.
Kuya, picture tayo.
Ayan, message na lang ma'am sa mga subscriber at saka sa mga magiging followers mo.
I-follow nyo na si kuya. Baka kayo na yung susunod na maka-free ride sa kanya. Ito na, kuya.
Ayan, first time ni ma'am na ma-free ride.
Yes, first time po talaga maka-experience.
Ayan. Star City, ayan.
Sure ka, kuya, free ride?
Free ride po yan.
Ala, thank you so much, kuya.
Ayan. <laughs> Okay.
Thank you so much.
Ayan si ma'am, free ride, bumaba na siya.
Ano yung ano mo, plate number mo, kunin ko ha?
<laughs> Taxi, ay ano yan, LP Blue 1193.
Yay! Thank you, kuya.
Ayan. Ayan si ma'am, ginawa pa yung plate number natin.
Thank you.
Ayan.
May isa, isa pa, isa pa. Wait lang.
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Thank you, kuya.
Thank you, ayan.
Ala, thank you, ah.
Okay. Ayan, nagpicture-picture pa si ma'am sa atin. Maraming salamat sa mga kababayan kong sumusuporta sa pre-ride ni Kuya. God bless sa inyong lahat. In advance, happy Merry Christmas. Ayan. Bye-bye sa inyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sa mga subscriber ko na magsusubscribe, paki-share na lang po ng video at saka paki-like. Kung may time, paki-subscribe na din. Lambing na lang sa inyo mga kabayan. Bye-bye sa inyo mga kabayan. Ito na sa Star City tayo. Ayan oh. Oh, bye-bye sa inyo mga kababayan.